Ayan mga idol, ito na nga rin pala yung ginawa natin na mags, ano, yung uh, nilighten natin. Pero mababaw lang naman yung pagkakalighten nito. Nirepaint, uh, pinowder coat na rin natin ng Shocker Green mga idol. Medyo nahirapan na tayo kasi hindi pa natin kabisado yung uh, buga ng pintura pagka, pagdating sa powder coat. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo mga idol, ay bago lang naman tayo magpa-powder, ano. Ayan. At uh, dati tayong sa repaint talaga. Ayan, uh, ayan mga idol, uh, ano sa tingin nyo kung maganda ba o, o hindi yung itsura nung uh, ating ginawa, ano. Ayan, oh, makikita nyo siya, uh, nilighten natin. Pero manipis lang yung pagkakalighten natin dito. Ayan. Ayan. Ah, syempre ako, gandang-ganda ako kasi gawa ko siya. Eh, pero syempre sa inyo ko naman siya ngayon tatanungin kung maganda ba o hindi. Ayan. Ayan. Para sa mga nag-request dati, ito. Ayan, tignan nyo na lang kung nagagandahan ba kayo o hindi mga idol. Ayan, maraming maraming salamat at ride safe sa inyong lahat. Ayun.